House cleansing, ano, store cleansing pala yung karinderya. So crucial to ngayon mga kaluks, araw ng Lunes. Bakit?
So bale ang mga lugar na pupuntahan ko, kailangan ay may tatanggap sa atin. <laughs> Kumbaga mayroong willing. Sarap talaga itong dalhin, lalo na magbanking-banking mga kaluks.
Ah, ayan mga kaluks, ah, nag-washing tayo dito kay Alba. <clears throat> First time siya nagpa-washing dito. At first official mission natin ngayon going to Manikaan. Mag store cleansing tayo. Ito yung hindi na tuloy-tuloy nung last na biglang umulan. Thank you. <coughs> Ayan mga kaluks, let's go. Yan. So isang mapagpalang hapon mga kaluks, kaliwanag natin dyan. So ayun, going on a mission tayo. Ito ay house cleansing and blessing. House cleansing, ano, store cleansing pala yung karinderya. So crucial to ngayon mga kaluks, araw ng Lunes. Bakit? Dahil itong si Alba natin ay wala pa itong O R C R, wala pa itong papel. Kaya medyo maingat tayo ngayon sa pagdaan natin sa mga checkpoint. Baka matimingan <laughs> may checkpoint, patay tayo. twelve thousand pa naman yung ano nito, yung fine. Kapag nahuli tayo walang O R C R, patay. Huwag naman sana. Ito yung ito yung official na vlog natin para sa A D V one sixty natin, si Alba. So naglagay na pala tayo ng mga mini driving lights or auxilia-, auxiliary lights. May mga switches na din ito ng loud horn. Yan, para pangbakbakan talaga ito, ay pang long ride talaga. Yung purpose ko ng pagkuha nito mga kaluks ay para makapagbiyaheng muli sa mga malalayo, no? Plano kong mag Mindanao Loop or Mindanao Mission. Lilibutin ko yung buong Mindanao at mag maghihiling mission. Kasi yung si Lux natin, yung uh, Click one two five natin, eh hindi na kaya yung mga malalayo ang mga biyahe. At medyo nakakapagod talaga basta yun ang dala. Hindi katulad nito, napaka uh, nimble niya lang dalhin, napaka relaxing. Yung paa pwede mo pang i-stretch at hindi siya mabigat sa mga liko-liko. Napaka-relax talaga, pati yung handlebar niya mataas. So yun ang uh, advantage nito. At syempre mas malakas ito kaysa sa Click one two five. Yan, nasa four hundred nineteen odo pa lang ito mga kaluks yung tinakbo nito. Actually, uh, natakbo ko na ito dito sa Manikaan nung last. Pero hindi yung store cleansing, kundi may nag-deliver lang ako, may dineliver lang akong ano, garapa sa Barangay Victoria. So ngayon, ito ay tuloy na talaga yung store cleansing. Actually, late na nga tayo, three P M yon. Eh, nagpa-washing pa tayo kasi sobrang dumi na ni Alba natin. So kahit wala pang O R C R, nagpalagay na agad tayo ng mga auxiliary lights. At soon ay magpapalagay din ako ng top box para kung if ever mayroon na tayong O R C R ay pwede na tayong magbiyahe ng malayuan. So plano ko talagang mag Mindanao Loop. Mindanao Loop Healing Mission yon. So syempre kailangan natin may kasama. So masarap naman tong dalhin kahit may angkas ka. Wala namang problema yon. So para kargado talaga tayo. Kailangan condition, kailangan ma-first change oil ko muna to. Para naman ano, kasi hindi pa ito na change oil, four twenty pa lang yung odo nito, odometer. So first one thousand eh mag-change oil tayo. So wag lang sana umulan katulad ng dati. Nag-close visor tayo mga kaluks. So try natin i-reset yung ano, trip A nito kasi <clears throat> uy, bakit basa yung daan dyan? Ba't basa ang daan dito? Anyway, so yun mga kaluks, bale shoutout nga pala sa mga solid supporters natin dyan at followers natin. Maraming salamat, twenty K followers na tayo dito sa Facebook. At kung nanonood din kayo sa YouTube, uh, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe din. So ganitong oras ay traffic na talaga dito. So sa mga may katanungan, pwede naman kayo magtanong sa comment section at subukan natin sagutin ang bawat katanungan ninyo. Okay? Sa at sa mga gustong magpa-shoutout din. Actually mga kaluks, kagabi lang nagpahilot ako kasi isang linggo na mahigit, sobrang sama ng pakiramdam ko. May trangkaso kasi ako. Actually hindi pa talaga ako totally magaling, no mga kaluks. Ah, yung ubo ko matigas pa rin, dry cough.
So pero ganun pa man ay kailangan nating uh, puntahan na itong mission natin kasi last week pa ito eh, naidlip eh nung umulan eh. Ngayon ay medyo makulimlim na naman, wag naman sanang umulan. So pagbigyan naman sana tayo, no? Kaso traffic na ganitong oras mga kaluks. Huwag mong subukan, masisirang buhay mo. Huwag tayo mag-overtake, malaki itong motor natin. So sa mga traffic situations, mahirap siyang dalhin. Hindi katulad sa click ko na kaya pwede lang magsingit-singit, simple lang magpasingit-singit. Ito dito medyo mahirap, malaki kasi siya. Pero okay lang, ah, sanayan lang yan, ika nga. So uh, about nga pala sa Mindanao Loop na sinasabi ko, ah, ito ay healing mission siguro. Ah, may mga stop ako. Ah, siguro first stop ko is ah, Municipality of Ipil, Zamboanga Sibugay, and then sa Pagadian, and then sa Lanao siguro, and Iligan, Cagayan de Oro. So mag-stay tayo ng one to two days or three days maximum siguro kada isang lugar bago tayo maglipat ng ibang lugar na pupuntahan. So bale ang mga lugar na pupuntahan ko, kailangan ay may tatanggap sa atin. <laughs> Kumbaga mayroong willing tumanggap sa atin, magpa-stay sa atin ng kahit dalawang gabi lang. So para hindi naman tayo medyo ano magastos mag oh, hotel-hotel pa. So kailangan natin may kumupkup sa atin, no? Siguro pasyente yon. At uh, mismong doon na rin sa bahay nila manggamot tayo. Uh, kung meron man mga gustong magpagamot, syempre kada lugar ay magpo-post ako kung saan na ako susunod na destinasyon para naman ano, para naman alam ng mga tao, diba? So medyo malayo-layo pa tayo mga kaluks, Manicahan pa ito, time check three oh seven. So shoutout nga pala sa Team Lux Dei kila Bro Johnson, uh, Bro Adiver, Bro Arvinson, uh, Shomer, Jam Jam, Ricky, at kay Bro Longs, at kay Bro B-Boy pala, muntik ko pang makalimutan. So shoutout po sa inyo mga kaluks at sa mga solid followers natin. Huwag lang sanang umulan, medyo makulimlim na yung hapon. Uh, itong si Alba natin na hindi pa masyadong na na full throttle ito kasi syempre hindi pa ito na break in pa talaga, or under break in period pa siya. Hindi pa nga ito na change oil.
So kalma-kalma lang ang takbo natin. Pero sobrang sarap talaga itong dalhin kaysa sa Click natin, kay Lux natin. Ang layo talaga ng uh, comfort na dala nito. So masaya tayo dahil pinagbigyan tayo ng EMCOR na makautang <laughs> nito, maka-installment, no? Actually, sobrang mahal nito. Hindi ko talaga to kayang bayaran monthly for three years, eight thousand six hundred. Nako, buti na lang may mabuting uh, kalooban na pasyente, may mabuting loob na tumulong sa atin para kahit papaano ay mabawasan yung monthly natin kasi siya ang parang mag-abono. So malaking tulong na din yon, di ba? Kasi yung plano ko lang talaga, yung P C X ang kukunin ko kasi medyo mura. Pero yun na nga, sabi nitong si, hindi ko na i-mention itong si Madam, sabi niya kasi kung P C X man daw, eh konti na lang man daw din yung diferensya, why not sa Click, ah, sa Click sa A D V one sixty na ako kasi ito daw talagang nababagay sa akin kasi more on travel, travel, travel at adventure tayo. Totoo nga naman din, ah. Totoo, totoo nga din naman kasi kahit ako alam ko ito talaga yung bagay sa akin. Kasi more on travel, travel ako. Kahit saan lupalop eh pumupunta ako. Kaya so ito talaga kinuha ko. Mabuti na lang ah, kahit wala tayong ah, tawag nito yung yung sahod, ah, tawag niyan, yung source of income, no? Ah, kasi wala naman tayo sweldo eh, hindi tayo empleyado eh. So wala tayong maipakita na source of income sa EMCOR, pero buti kasi good payer tayo sa sa Click natin, although mababa lang yung monthly nun, pero good payer tayo kaya uh, na-approve din agad. Salamat sa EMCOR, uh, sa Mayor Haldon or sa EMCOR San Jose, Gusu, kasi yun na, lumipat na sila. Doon ko na ito nakuha. So shout out doon sa mga taga EMCOR, lalo na kay Sir Kurt Johan sa pagtulong para ma-approve ako. So medyo bilisan natin konti mga kaluks. Siguro kahit seventy lang para at least maabutan natin yung oras, seven thirty, ah, seven thirty, three thirty. So ang problema natin ngayon sa pag-uwi, yung dinaanan nating checkpoint kanina, eh may nagbabantay na doon. So medyo maingat tayo. Ba, baka hindi na tayo dadaan doon kasi nga may nagche-checkpoint <laughs> doon. So sa super highway tayo or diversion, diversion road tayo dadaan para ano, hindi tayo mahuli. Pero minsan din doon sa diversion road may nagbabantay din, kaya wala talagang takas. Sabi nga nila, kung para mahuli ka talaga, edi mahuli ka talaga.
Pero syempre matagal kasing dumating yung O R C R, ma-release yung O R C R. One month pa ang hihintayin o more than one month pa, depende pa talaga sa ano, sa paglakad ng papel. So sige lang. So tayo naman ay atat na atat na sa paggamit nito. <clears throat> Gusto na talaga natin gamitin, lalo na sa mga mission. Kasi yung click ko, kaila, gusto kong ipa, ipa maintenance yun buo. Bale, tanggalin lahat ng pairings, uh, pa washing sa loob or palinis sa loob, tapos uh, kung ano man ang kailangan na palitan, palitan na doon. Eh kailangan maiwan yun doon sa shop para maatupagan ng mabuti. Eh kaso hindi ko pa pwedeng gawin yun kasi ginagamit ko pa din yun every morning, hatid sundo, hatid sa mga kapatid ko sa, sa school at sa asawa ko din. So ito naman hindi ko pa magamit talaga masyado, lalo na sa umaga kasi ganyang oras talaga yung mga checkpoint, lalo na yung L T O. So pag may O R C R na to, pwede na yun ipa-maintenance. Sa ngayon, hindi pa muna. Magbe-bless lang tayo, mag-cleansing tayo ng bagong uh, open na karinderya. Actually, itong may-ari ay uh, nagpa-bless na ito dati sa akin doon sa dinaanan natin sa Buhalan lang. Uh, karinderya din. So parang second uh, branch niya ito sa Manikaan. Pero actually taga Manikaan naman talaga itong may-ari. Sarap talaga itong dalhin, lalo na mag-banking-banking mga kaluks. Yan oh, seventy lang pwede na. Huwag na natin masyadong magpabilisan kasi under break-in pa ito mga kaluks. At kinakabisado pa natin talaga. Hindi katulad sa click ay sweto na tayo doon. Ay naku, sabi ko seventy eh, pumapalo na pala ng eighty. Bale hindi mo ramdam eh na gano'n na pala kabilis yung takbo mo. Hindi katulad sa click, nanginginig talaga yung ano, yung motor. Ito dito parang wala lang eh, parang nasa hangin ka lang kumbaga, or parang nasa tubig lang. Ganun yung feeling eh. Wala kang mararamdaman masyadong vibration or lubak-lubak kasi ano lang siya, tawag nito, smooth. Ang ganda ng suspension niya. Pero nung una kong kuha nito mga kaluks, nasabi ko ang sobrang tagtag. Sobrang tagtag ng, ng rear suspension niya. Yun pala ay sobra lang pala talaga yung hangin. At syempre nag-search-search din ako. So napag-alaman ko meron pala talagang Uh, diferensya din yung A D V one sixty straight from the casa. Ito yung tinatawag nilang engine hanger or yung, uh, tawag, rubber stopper, no? So sumasagad na siya kaya parang may tunog siyang bakal kapag ka nalubak or dumaan ka sa humps. Pero so far sa akin di naman ganun kalala, kaya hindi ko na pinareset, hindi ko na pinaayos kasi pagbawas ko lang ng hangin eh nawala naman ito. So saktong-saktong hangin lang, hindi naman masyadong matigas talaga. Ayan o, pumapalo na tayo ng papuntang eighty pero hindi ko namamalayan eh na ganun na pala yung takbo ko. Sobrang lakas pa ng hangin, so parang tinatangay tayo. Ewan ko kung sa hangin din ito sa gulong natin. Sobra siguro pa rin yung hangin kasi parang nagwiwiggle siya. So kailangan komportable tayo, relaxing yung position natin. Maghanap tayo ng pinaka-relax na, na position na pwede nating, uh, ma-position, kumbaga. Kasi ginagamay pa natin, no? Hindi pa talaga tayo bihasa or ano talaga dito. Hindi katulad sa click ko. Ay nako, kahit i-banking-banking ko pa yon. Ah, layo na nung narating. Kung ano-anong weather condition na ang na-encounter nun sa daan. Kaya ito, chill-chill lang. Pero syempre, pag nasa malinis na daan na tayo, siguro pag naglo-long ride tayo, kung example, pupunta tayo ng malayuan, eh, syempre, ah, full blast na rin, di ba? Yung takbuhan natin. Kasi oras ang hinahabol mo. Yun, ah, napaka, ano lang talaga, napakatipid lang talaga din ito. Parang click lang din yung konsumo ng gas nito. Yun ang, ah, pinaka the best dito sa A D V. Malakas siya pero napakatipid. Tignan nyo, fifty point seven kilometer per liter. Aakyat pa yan kapag i-long ride talaga, no? Dumaan pa tayo sa traffic kanina. Ayan, umaakyat pa, fifty-one point one kilometer per liter. Nakakatawa ito pag uwi natin mga kaloks kasi baka may mga checkpoint na, so iwas lang tayo. So yan ang mga daan dito, puro mga sira-sira eh. Inaayos lahat.
Medyo ramdam mo pa rin naman yung mga tagtag, pero konti na lang, unlike doon sa Click, eh grabe, bistado talaga yung tagtag eh. Lalo na yung sa likuran na part, masyadong masakit sa dito sa hawak, sa hawakan or sa bewang ba yan. Basta yun na yun. Ito dito ay menos talaga yung bagsak, masasabi natin. Sarap! Medyo paus tayo mga kaluks dahil dito sa ubo ko. <coughs> Pero medyo ano naman siya, ah, hindi na katulad nung kahapon. Hindi ko na talaga matiis kaya nagpahilot na talaga ako. Buti na lang itong nanghilot sa akin ay always na akong nagpahilot doon. So sobrang galing niya magpahilot. Yan sa mga palikuan, sixty plus. Pero medyo alanganin pa tayo mag, mag full throttle ta-, full throttle talaga mga kaluks. So mag-isa lang pala tayo mga kaluks, no? Wala tayong kasama. Kasi nung ano sa ano, nung dati, nung last week na may schedule ako dito, kasama ko sana si Bro Johnson. Kaso na-cancel man dahil sa ulan, so hindi natuloy. So ngayon ako lang mag-isa. Slow down tayo kasi school zone. Medyo may ano lang ako dito sa A D V, yung, ah, gulong niya parang hindi, hindi ako masyadong komportable. Gusto kong palitan ito sa sunod kasi parang madulas siya eh. Gusto ko yung Corsa Cross S or yung Swallow na dual sports. Kasi yun ang nakasalpak sa Click ko eh. Dual sports din yun eh. Sa likod ay Swallow at sa harap ay Corsa. Woo! Ganda ng daan oh, espalto. Sarap. Ganito lang sana lahat ng daan. Hindi mo maramdaman yung mga lubak-lubak. Medyo alanganin lang ako mag-banking dito kasi parang medyo madulas yung gulong. Ewan ko ba kung madulas ba yung gulong or dahil ito sa traction control na parang may pumipigil. Pero alam ko madulas talaga yung gulong eh. Or sobra siguro yung hangin ko. Kaya medyo alanganin ako, hindi ako sanay pa talaga yung sa gulong na ito. Ayan, sa mga ganitong cornering eh medyo bawasan <laughs> natin yung speed. Baka ma-overshoot tayo or masemplang tayo.
Pero so far so good naman. Konting adjustment na lang siguro. Siguro sa tire pressure kailangan saktong-sakto lang talaga. Hindi pwede yung sobra. Siguro uh, may ano doon, no? Uh, mayroong tawag nito, gasoline station na may tire pressure monitor. So subukan natin maglagay ng hangin doon para sakto yung hangin. Kasi nasa manual nito thirty-three sa likod. Uy, sayang yung aso, patay yung aso, nabangga, oh, kawawa naman. So sa ano nito, sa manual thirty-three sa rear, twenty-nine sa harap. Pero nasubukan ko na yun, pero medyo matagtag sa akin siguro dahil magaan lamang ako. Pero kung may angkas siguro suwabe lang. So ngayon ang gagawin natin ay bawasan natin siguro mga nasa thirty lang sa likod. Tapos uh, twenty-seven or twenty-six sa harap. So ganun lang gawin natin. So dito tayo sa bagong open na ano to? Uh, Caltex. <clears throat> Ayan. So thirty-two, bawasan natin, gawin natin thirty lang. Uy, maiksi. Ilan kaya ito? I mean, ilan kaya ang stock nito? Ay, hindi siya pwede ganyan. Ganito, ganito siya dapat. Oh. Ay, ma, sobra. Sobra, oh, thirty-three, oh. Sobra pala yun eh. Ay, insakto na yun sa manual, thirty-three, pero kailangan natin bawasan eh. Kasi parang ano siya, oh. <coughs> Mas, oh, sobra din, oh. Tingnan nyo, oh. Sobra yung hangin, kaya pala medyo medyo ano siya, oh, matagtag. At medyo nag-skid or nag-slide yung ano, oh, gulong natin. Kaya mas mainam meron talagang tire pressure ganito, oh. Ay, salamat. Thank you. So malapit naman tayo mga kaluks.
Ah, grabe naman yun, no? Sarap. Sarap ng ganitong ano lang, oh. Setup lang ng tire pressure natin. thirty sa likod, twenty-six sa harap. Sakto lang. Hindi siya matagtag kasi magaan lang kasi ako eh. Okay na ito sa akin. Hindi din siya magalaw. Although medyo may maggalaw-galaw sa harap, konti. Pero normal, normal naman siguro yun dahil sa hangin din. Oo. Kaysa yung kanina, mas ano talaga siya. Yun, oh, mas komportable ganito. So dito na tayo mga kaluks. Dito lang tayo sa may ano, sa crossing, sa Welcome Manikaan, sa left side. Sabi ni ano. Okay. Sa left side. Saan ba yung left side? Sa left side. Buenas! Ah, sige. <laughs> Buenas. Si. Eh, amo no? Yagan un semana mas ya di mio. Ay, aray. Mahal pa siyempre ta sinte. Meron di mio, uwi to di mio boss, como paus.
Domine miserere mihi, Domine Dominus Deus, Salva me, salva me. Padre Celestial, Padre Eternal, Dios credo tu volas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria.
Sige, sige po. So ayun mga kaluks, tapos na tayo dito, uwi na tayo. <coughs> Kasi ha. Si, thank you. Si, chat lang si Kosa man. Si, kayo. Na, madam, si, todo ya. Na, kayo. So ayun mga kaluks, going home na tayo. Ah, tapos na yung ating uh, store cleansing and blessing.